Hello. Hello, Eman.
Hi! We're here at the Paoay Church. Nakikita ba si ano? Yan.
Yun na, picture mo. Hindi nakikita si Mary.
Okay.
Meron na. Ayun oh.
Bye-bye, Paoay Church.
Ay, yung ice cream. Paano ko mag-ice cream? Ah, nakakarga.
Si Mary hindi nakikita. Mariano Marcos University. Mariano Marcos University.
Parang dati wala pa.
Ah, bago lang ba yan? Saan kayo? Ang laki ng puno! No? Ang lal- ang laki na ng puno.
Mas malaki ka pa.
Matandang matanda na to.
Where? Okay. Ang gusto ko madaming Yellow, green.
Anong color sa'yo? Yellow and green. Ah, sige. Ay! Mary! Papa!
No, ano na ice cream natin. Gagawin lang natin. Yes!
Ah, sige.
May naklaro mo.
Sige sa 6.30. I don't like
Sarap!
Can I have a spoon?
Sarap, Eman.
Hi guys! Today we have an ice cream.
Ay, we have a nice
Look! It's color pink and yellow. It's it tastes strawberry banana and it's yummy.
Dragon fruit to eh. Yung pink ay dragon fruit.
Mm. Mm.
and we're under a tree, a big tree. Look.
Yeah.
I know guys.
And
Hmm?
Okay, punta na tayo sa call.
Gawin ko tong juice.
Wow.
Mama, paano naging mataba yung, ano yung tiyan niya?
yung tree?
Yes.
Kasi matanda na yung tree, sobrang tanda na niyan eh. Kaya malaki yung tree.
Paano pang maliit siya?
Sobrang, pag maliit, payat lang.
Pang maliit siya, brem pa siya.
Akit ka sa tree. Akit ka sa tree.
Grand pa na yung puno na yan.
Ma Mama,
So, umakit.
Hmm.
turning 966 years later.
Hindi mo alam.
Paano pang naging mataba?
Hindi lumalaki siya. Hindi mo alam.
Paano lumalaki?
Ayan, tumataba siya.
Bakit tumataba?
Kasi tumatanda siya.
Parang wala na nakatira dito.
Baka,
Sarado. Kasi pwede nilang gawing ano to eh.
eh paano naman maging, Mama, eh paano
Commercial ano, commercial space.
Oo nga.
naman maging maliit?
Tama. Hindi na siya liliit kasi matanda na siya.
Pero hindi nila ginawang commercial.
Tapos papat...